Ang dami talaga mga ano dito. Um, bilihin. Yan. Okay, dito yung mga salamin, optic craft. Nagpaayos na rin tayo dito. And then yan, check lang natin ano ba ang mabibili. Okay, bibili ah, may pera. <laughs> God is good. Alam mo naman tayo, yung mga window-window shopping tayo, eh, masaya na tayo. Okay. So, thank you. No? Next time, yeah. Okay. Kalimutan ko. Diyan ako napagawa ng salamin the last time. So, yan. Nakalimutan ko yung phone ko. May paayos sana yung kanyang salamin. So, next time. Ayan, ganyan dito, di ba? Para kang nasa, ano, Manila. Yung sa Manila na marami siyang ano. Hello po. <laughs> Di ba? Okay, di ba yung alok-alok-alok, di ba? Ganyan sa Manila, oh. Okay, so yan po, pinakita ko sa inyo sa loob. So, sige po. Bye. Next time po. <laughs>
Check ka dito, te. No down payment to.
Ah, ay.
Ito lang kailangan. Kami na magpapadala.
Ah, next time.
Kami magustuhan ka.
Okay, next. Yan, salam. Mga appliances, o, di ba? Papadala sa Pinas. Okay na, ho. Ito rin, oh, by tabi na rin siya, oh. Daming mga gold dito. Marigold naman siya. By tabi. Okay, bye for now.